Ito po tayo ngayon sa section orasyon, kung saan ang ating mga bata, hinati po natin sa tatlo, sila ay gumagawa ng kanilang extension cord or extension wire. Let's go, puntahan natin sila kung paano nila ito ginawa. Ito po ang group 1, kasalukuyan na tinatrabaho nila ang kanilang convenience outlet. Ayan, connect na po nila ang wire doon sa terminal. Terminal ng series. Kaway-kaway naman kayo dyan, guys. Huy! Ah, di man mo ayaw tumingin eh. Shh! Agamay ko ni Rogrado. Ayan. Yung iba guys, observer lang sila sa kanilang mga kasama. Okay, nandito ang grupo ni Ganaan. Ganaan, tumasa diri dong, be. Ayan, si Ganaan. <laughs> Ayan, pinaputol na po ni Ganaan guys ang exist wire na kinokonect nila sa terminal.
Patay.
The other day guys, tinuruan po natin sila kung paano ito gawin. Nag-demonstrate po ako. Kaya ngayon, ayan, tinatakpan na niya.
Baliktad.
Ngayon guys, sila na po yung nagtatrabaho. Ayan, nakakabilib naman. Oh, tapos ng convenience outlet. Be, sa inyo, be, patingin.
Sir.
Patingin sa inyo ha. I-open sa, i-open.
Open, open.
Ayan guys, oh. Pa-open sa open. So, kino-connect na nila ang dalawang wire sa terminal. Ngayon, takpan na nila. So, next dyan ay kanilang plug.
Mail plug. Mail plug.
Be, kaway-kaway muna dito sa, ano, sa video, oh. Harap muna sa video.
Hi.
Ayan si Tiboy. <laughs> Ah, kaway-kaway muna sa camera. Sila daw, pa-video daw sila. Ayan oh. Tinakpan na ni Dudoy ang kanilang convenience outlet. Hindi daw kasi si Dudoy kaya tumawa sila. Ayan, so next move is the male plug. Ayan. Iko-connect na po nila ang dalawang wire. Ang ginawa po nila guys, hinati nila ang wire. Oh, hinati nila sa dalawa kasi itatali nila ito sa screw. Ayan, sa tornilyo. Ang galing naman ng mga batang to. Kailangan pa yang ano, kailangan pa yang itanggal.
Tanggal sana, itanggal, ibalik na siya. O, dito tayo sa grupo ni Ganaan. Oh. Grabe si Ganaan, guys, oh. Ayan si Ganaan, grabe. Ang bilis. Ipakita, Ganaan, pakita mo. Ayan, tinali na niya, oh. Turn around. Dapat mahigpit yan, dapat mahigpit. Ganyan, lagay mo na, no? Higpitan mo kasi nakikita pa yung wire. Sige, panjud, gitara. Ayan, si Tiboy, ginunting niya ang wire. Ito yung ngalan mo dong?
Jericho.
Si Jericho Rosales. Kaya pala pogi kasi Jericho.
Sakto na, sakto na.
Ala, ayaw nila maging pogi si Jericho.
Hindi Buyagon mo kayo.
Abuloyagon?
Sir.
Eh, naputol lang kuno na dong.
Kasi
Ah, sige, gamitin lang kuan dong. Kini yung wire stripper. Okay, pag magtrabaho, kinakailangan safety ha.
Safety first.
Oh, safety first. Tama 'yon, safety first.
Sir, apit na
Malapit na daw silang matapos, oh.
Sir, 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 mo na ito?
Wow, the best.
Sir,
Wow! First cute si Ganaan, guys. Grabe. Sila.
Sir, sir.
O, tapos na rin daw sila. Ayan, guys. Thank you for watching.
Bye.